Huwag mabagabag ang inyong puso, panghinaan ng loob. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Mabuting Balita ni San Juan chapter fourteen, twenty-three to twenty-nine. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "Kung may nagmamahal sa akin, isasakatuparan niya ang aking salita at mamahalin niya siya ng aking Ama, at pupuntahan namin siya at sa kanya kami gagawa ng silid para sa aming sarili. Hindi naman isinasakatuparan ng hindi nagmamahal sa akin ang aking salita. At hindi sa akin ang salitang naririnig ninyo, kundi sa Amang nagpadala sa akin. Sinasabi ko sa inyo ang mga ito habang namamalagi pa akong kasama ninyo. Ituturo naman sa inyo ng tagapagtanggol ang lahat, ang Espiritong ipapadala ng Ama sa ngalan ko, at ipaalaala niya sa inyo ang lahat ng sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, kapayapaan ko ang ibinibigay sa inyo. Hindi gaya ng ibinigay ng mundo ang ibibigay ko sa inyo. Huwag magab- mabagabag ang inyong puso. Huwag mabagabag ang inyong kalooban, ni panghinaan ng loob. Narinig niyong sinabi ko sa inyo, paalis ako pero pabalik ako sa inyo. Kung minahal ninyo ako, magagalak kayo't papunta ako sa Ama, pagkat mas dakila sa akin ang Ama. Ngunit sinabi ko sa inyo ito ngayon, sa inyo bago pa mangyari ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Habang pinagninilayan ko ang sulat na ito ni San, sa Ebanghelyong ito ni San Juan, Pumasok sa isipan ko, sa pagninilay ko, ang buhay may asawa. Kung ikaw ay mag-aasawa, siyempre sa pagliligaw pa lang ay ipinadadama mo na ang pagmamahal. Kung saan kapag ang minahal mo ay meron kang nais ibigay, halimbawa bulaklak, mga chocolate, mga pagkain na pinahahalagahan ng iyong minamahal ay ibinibigay mo. Hanggang dumating ito sa inyong kasal. Ang salita ng pagmamahal ay isinasabuhay natin sa pamamagitan ng kasal. Kaya ang tanong ng nagkakasal sa atin, magsasama ba kayo sa hirap at ginhawa? Sali- salita ito na palaging sinasabi natin sa diwa ng kasal. At ang sagot natin, opo, nais nating sumama sa hirap at ginhawa. Mga kataga na uh, ibinibigay natin at sinasabi nating salita na kung talagang mahal natin ang ating kapartner, isinasagawa natin ito sa pamamagitan ng pagtatrabaho, pagmamahal sa pamilya, ipinapakita natin ito sa gawa. Ganito din ang sinasabi ngayon sa uh, sulat na ito. Kung minamahal natin ang Diyos, mahal din natin ang kanyang salita. At ang salita ng Diyos na nababasa natin at napapakinggan natin ay binibigyan natin ng halaga dahil mahal natin ang Diyos. Kaya ang kung mahal natin ang Diyos, ganun din ang ating espiritu ay magiging gabay natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga dito, ang espiritu ang nagbibigay ng, ng gabay at sinasabi na huwag tayong makab ni panghinaan ng loob. Kasi ang ibinigay sa atin ng Diyos na espiritu na nagbibigay buhay ay kapartner natin at kasama-sama natin. Kaya ang napakaganda nito na isang pa, muling paalaala sa atin sa pang-araw-araw na buhay na kuminsan kapag nawawalan tayo ng, ng motibasyon at nawawalan tayo ng, ng lakas, balikan natin ang ating sumpa sa pag-aasawa at ang ating relasyon sa Diyos. Ano ba ta- talaga ang purpose natin ng pagmamahal sa Diyos? Kung mahal natin ang Diyos, mahal natin ang Kanyang salita at isinasagawa natin ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, alam namin na sa kaibuturan ng iyong puso ay meron kang hinahanda sa aming silid. Ang silid na kung saan sa aming buhay ay inihahanda mo ang aming kaginhawahan, ang aming kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil palagi mo kaming ginagabayan, palagi mo kaming minamahal, at pinaalalahanan mo kami sa araw-araw. Sana'y patuloy kaming maging matatag, maging mahinahon, at huwag panghinaan ng loob. Ito po muna ang aking ibabahagi and God bless sa ating lahat.